Hindi po siya nag-overload. Merong mga generators dyan sa market mga ka-Best Buys, sinasabi nila na mataas yung kanyang rated capacity pero hindi naman makapag-perform. Kahit dalawang generator sabay kong bubuhatin. So paano ba natin i-start ito? I-on lang natin yung gasoline, i-choke at hihilahin itong recoil starter. Ganun lang. So kung mapapansin niyo, napakatahimik ng generator na to, ano? Napaka-portable pa nito dahil twenty kilos lang. Kahit dalawang generator sabay kong bubuhatin. Sa liit ng generator na to, kaya niyang patakbuhin yung ating welding machine at sixty amperes. Silipin natin mga ka-Best Buys. Economy off. Ayan, no? Hindi po siya nag-overload. Diba? Diyan natin makikita kung talaga bang rated yung ating mga generators. Merong mga generators dyan sa market mga ka-Best Buys, sinasabi nila na mataas yung kanyang rated capacity pero hindi naman makapag-perform. Patayin muna natin. Buhayin natin mga ka-Best Buys. Choke. At hilahin natin. Ayun. Ganun lang. two thousand three hundred watts max power, rated two thousand watts. Ano-ano nga ba yung mga appliances na kaya itong pagganahin? So kaya rin ito ng ref, ilaw, electric fan, T V, wifi. Huwag lang pong sasamahan ng aircon. Kung sakali man po na gusto niyo magpaandar ng aircon, dapat po aircon lang at hindi nasasabayan pa ng iba pang mga heavy loads. one horsepower na inverter, kayang-kaya nito. So ngayon naka sixty amperes din siya mga ka-Best Buys. I-eco off natin para medyo malakas-lakas yung R P M. Silipin natin kung mag-overload.
So para sa mga maninipis lang na bakal tulad ng mga tubulars, kayang-kaya na nating mag-welding sa pamamagitan lang ng Philking two three i. Patayin na natin. Ang presyo nga pala ng mga generators natin, Philking two three i Inverter Silent Generator, twenty-eight thousand five hundred. At yung ating Philking four thousand two hundred fully automatic ay fifty-five thousand five hundred. Maraming salamat mga ka-Best Buys. Mag-ingat po tayo palagi. God bless po.